Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot na sa seventy-two point one eight billion dollars o four point zero one nine trillion pesos ang halaga ng investment ang nagbunga mula sa nineteen foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior magmula maupo siya sa pwesto noong June thirty, twenty twenty-three. Batay sa datos ng Department of Trade and Industry o D T I, sinabi ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil na ang nasabing datos ay saklaw mula sa one hundred forty-eight projects na nakonsolidate at naprosesong investment as of December twenty-one. Mula sa naturang halaga, nasa one point five nine trillion pesos ang mayroong signed memorandums of understanding at letters of intent, habang one point five two trillion pesos naman ang confirmed investment na hindi sakop ng M O Us at L O Is at nasa planning stage pa lamang. Dagdag naman ng D T I, halos three hundred billion pesos ang halaga ng investments mula sa foreign trips ng Pangulo ang naisakatuparan ngayong taon. Paglilinaw ni D T I Board of Investment Undersecretary Ceferino Rodolfo, tinatayang two hundred twenty-seven point seven two billion pesos actualized investments ang inilaan para sa walong proyekto, habang forty-four point zero two billion pesos naman para sa eleven projects at twenty-two point one seven billion pesos para naman sa siyam na proyekto as of December twenty-one. Kaugnay nito, nakapag-uwi ng mahigit two hundred thousand job opportunities para sa mga Pilipino mula sa official foreign trips ng Pangulo noong last quarter ng twenty twenty-two hanggang sa taong twenty twenty-three saad ng P C O. Samantala, inaantabayanan ng Trade Department ang approved at registered twenty projects sa investment promotion agencies ng D T I, ng Board of Investments at ng Philippine Economic Zone Authority. Ligtas na ang kalagayan ng siyam na katao mula sa labing-anim na sugatan sa naganap na road accident sa bahagi ng Manila East Road sa Angono, Rizal kahapon, December twenty-six. Pagbabahagi ni Angono Municipal Police Chief Police Major Lauro Moratillo, nagtamo lamang ng minor injury sa mga pasaherong sugatan matapos sumalpok sa isang puno ang sinasakyang jeep bandang alas otso ng gabi nitong Martes. Kabilang sa mga sugatan ang apat na menor de edad habang nagtamo naman ng serious injuries sa mata ang isang kinse anyos na binatilyo. Batay sa ulat ng pulisya, galing Taytay ang naturang jeep na patungo sana sa Binangonan nang mangyari ang insidente. Posible namang maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries ang driver ng jeep.
Nakapagtala na ng seventy-five fireworks-related injuries sa bansa ilang araw bago ang New Year celebration ayon sa pinakahuling tala ng Department of Health o D O H ngayong araw, December twenty-seven. Ayon sa Health Department, ang mga nasabing pasyente ay nasa edad anim hanggang fifty-five years old, karamihan sa mga ito ay kalalakihan. Mula sa kabuang bilang ding ito, twenty-three kaso ang naitala mula December twenty-six hanggang umaga ng December twenty-seven saad ng ahensya. Anila, nagaganap ang mga bagong kaso sa bahay o sa kalsada, ngunit karamihan dito ay sangkot sa paggamit ng iligal na paputok. Mayroon ding naitalang anim na amputations ng dahil sa paputok nitong holiday season saad pa nito. Hinihimok naman ng Interior Department ang lokal na mga otoridad na magsagawa ng community fireworks display sa halip na magpaputok sa kanilang tahanan. Mula sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.